28,200 na cash tinanggap ng apat na residente ng Barangay Manacsac na biktima ng demolisyon mula sa LGU Guimba at DSWD Emergency Shelter Assistance Program. Tinanggap nina Ginoong Fernando Maniquis, Franklin Maniquis, Adonis Sarmiento at Menandro Lavara, pawang mga residente ng Barangay Manacsac Guimba, ang tig 28,000 pesos financial assistance ngayong araw, Miyerkules, Agosto 7, sa Weekly Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS payout ng lokal na pamahalaan ng Guimba at ng Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO. Ang kabuuang 112,800 na financial assistance para sa apat na natukoy ay mula sa Emergency Shelter Assistance Program ng DSWD. Sila Mang Fernando, Franklin, Adonis at Menandro Lavara ay kasama sa napalayas sa kinatitirikan nilang mga bahay at kabuhayan ng matagal na panahon dahil ang lupain ay pag-aari ng isang nagngangalang Pamfilo Aquino at ang pamilya nito na taga-Guimba rin. Ayon kay Mang Fernando, taong 2001 nang magsimula ang sigalot sa lupa sa pagitan ng mga pamilyang nakatira dito na nasa 35 household sa Purok Mangga at nang nagpapakilalang may-ari nito. Ngunit dahil lumabas na nga ang court order na kailangan na nilang umalis, nakipagkasundo sila na mag-self-demolish na lamang upang maisalba at mapakinabangan pa nila ang kanilang mga gamit. Hiniling din nila na sa kanila na lamang ibigay ang ibabayad sa na upa sa demolition team. Tumanggap naman raw sila ng tag 6,000 pesos para sa self-demolition. Sa kabila naman ng lehitimong utos mula sa korte na sila ay mapaalis na sa lugar na kanila nang kinalakhan at ng kanilang pamilya, lumuluhang ikinuwento ni Mang Fernando na hanggang ngayon wala pa rin siyang nahanap na pwedeng malipatan. Wala rin siyang permanenteng trabaho dahil nakikitanim lang ito sa panahon ng taniman at ang manggahang ipinundar ay kasama rin sa binabawing lupa ng may-ari. Pinagbigyan naman raw siya ng korte sa hiniling na palugit na karagdagang 30 araw upang matapos niya ang self-demolition. Ang kasama niyang si Adonis ay natanggal naman sa trabaho bilang driver ng delivery truck dahil matagal nang hindi nakakapasok gawa rin ng inaasikasong demolisyon at itinatayong bahay para sa pamilya. Kaya naman malaking tulong nila ang natanggap na pinansyal Na financial assistance mula sa LGU, panggastos nila sa pagkain at dagdag panimula sa pagtatayo ng kanilang tirahan. Samantala sa araw na ito, 96 na benepisyaryo ang tumanggap ng financial assistance mula pa rin sa AICS. Dalawa ang may special case na tumanggap ng 5,000 bawat isa at 94 naman ang tumanggap ng 1,000 hanggang 5,000 piso na medical at minor burial financial assistance na sa kabuuan ay nagkakahalaga ng 195,000 pesos.
Sige, bakit lumuluha si Lolo?
Eh, masakit pa rin.
Ano ba yung tinanong mo?
Tinanong ko lang kung saan siya lilipat.
Tinanong mo kung meron ka bang pupuntang ba?
Saan po kayo pupunta? Yun ang tinanong ko.
Oo.
Wala na, nag-breakdown <laughs> siya. Eh, yung isa niyang kasama na meron naman, yun, may lilipatan.
Oo, kawawa naman.
Yung bukid daw ng biyanan niya, nakisuyo siya doon na magtayo pansamantala ng titirahan nila.
Hmm, oo. Sa mga anak niya wala ba siyang mapupuntahan?
Yung mga anak niya ay simula nung nag-start daw yung laban na yan.
Saka dun din nakatira, eh.
Umalis sila.
Ah.
Pumunta sila ng General Natividad daw, doon na nagtira. Tapos yung asawa ay namasukan doon.
Hmm. Oo.
Naiwan siya dito kasama yung dalawang pamangkin na siya ang nag-aalaga.
Sino kasama niya? Oo.
Eh, panahon pa raw ng tatay at nanay nila nung nagsimula yan eh.
Ah.
So, mga magulang pa niya yung nandyan.
Oo, kasi parang 1950s yang tanda ko diyan, eh, na nakatira na sila dun sa lupa na yun.
At yung tinanong ko nga siya eh, bakit po kayo naiwan? Ba't di po kayo nagpunta sa Natividad? Sabi ko ganyan. Sabi niya, naiwan siya kasi inalagaan niya yung nanay at tatay niya na nagkasakit at inatake raw dahil din dun sa problema sa lupa. Meron daw, yung pamilya daw nila, naubos din ng kabuhayan. Meron daw silang parang 8 ektarya na parse-parsela yon na naisanla daw lahat para lang dito sa naging laban nila sa lupa.
No. Oo.
Para masuportahan daw sila, pamilya. Pero kasi sa ibang lugar naman yun, di yun kasama dun sa naging demolition.
Oo, baka naman walang halaga yung lupa dun. Ah, no naibenta ng murang-mura.
Isinanla. Bukid daw yun.
Oo.
Yun ang kwento niya. Tapos yung kapatid niya, ito pa isang masakit.
Pero ngayon,
Yung kapatid niya si Ginoong Franklin, 2014, parang di nag-start yun, 2001.
Oo.
2014 daw ay na-demolish na daw yung bahay noon. Parang hindi, I don't know kung self-demolish tapos wala ring, hindi siya nabigyan ng,
Hindi na kung 2014 yan talagang dinemolish, hindi sila self-demolish.
dinemolish. Isa lang naman siya.
Not
Tapos, meron daw nilipatan, kaso, sakop pa rin nung, oo.
Dun din, dun din, mm.
Tapos, yung kapatid naman daw, <laughs> nung nagpapakilalang may-ari, or kapatid o tatay, na-demolish ulit yung bahay na itinayo. So, dalawang beses siya dinemolish yung kinatitirikan ng lugar ng kapatid.
Mm.
Eh, sabi ko, hindi na nga rin, kasi andun din siya kanina eh. Yun lang talaga ang isa sa mga talagang masakit doon eh, no?
Mhm.
Yung doon ka na lumaki.
Oo, kasi wala silang ano, saka wala silang maipakitang ebidensya na sila ay oo, silang may-ari nun, eh.
Mm. Na yung totoong may-ari. Oo.
Ngayon, puwede naman kasing bakanteng lote noon yun, pinosisyon na nila, parang gano'n.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, eh, may nagka-interes, ah
Nung pinuntahan daw sila, nung ibinebenta na daw yung lupa.
puwedeng oo, puwedeng may nagka-interes na kahit hindi dun sa issue na yun, yung mga bakante public kumbaga public pa, may nag-a-apply diyan ng title.
Mm. Mm. Mm.
Oo, nag-a-apply ng title, tapos alam nilang merong nakatira dun.
Hmm. Pero 1920s pa daw.
Alam na nga nakatira, dahil hindi naman nagpapatitulo at hindi rin alam ang mga ginagawa, oh, 'di may mag-a-apply na iba.
1920s pa daw may titulo na eh. Mm.
Pagka lumitaw na si papel, ayun na.
Mm.
Parang yun na yung iwawasiwas dun sa mga nakaposisyon dun sa lupa na yun.
Mm. Tinanong ko nga rin sila. So di nung sumulpot to year 2001, pinakita daw yung titulo na 1920s pa, sila na rin, sa kanila na daw nakapangalan. Tapos sabi ko, bakit tinanong po ba kayo kako kung gusto nyong bilhin yung lupa na <laughs> kinatitirikan ninyo? Sabi nila, kung hindi sila tinanong at kung tatanungin man daw sila o bibigyan sila ng option, ala rin silang pambayad. At during that time ay meron na daw nga ng interesado na parang gustong bumili.
Buyer, oo.
Oo, sabi nila.
Ngayon daw, nakatiwangwang pa rin?
Ay, eh ngayon, hindi ko na itanong yun. Pero kasi meron pang, hindi pa tapos yung demolition eh.
Hmm. Meron pa silang binabalik-balikan, self-demolition.
Oh, meron, si tatay, ano, kalahati pa lang daw yung nadidemolish sa bahay niya.
Oo.
Pero, kasi nagkasakit siya last week yata.
Oh, kasi kung sila na ang nagde-demolish, nagtatanggal, eh.
Mm. So, kalahati pa.
Parang anonas lang.
So, di syempre, kinu-question din siya ng korte na bakit hindi ka pa nagde-demolish.
<chuckles>
Eh di yun nga, dahil walang malipatan. Tapos eh, siya na lang din ang natitira dyan.
Mm.
Siya na lang ang nahuhuli dun sa apat na dapat ma-demolish. Tapos meron pa daw 15 pa na i-demolish pa.
Hmm.
Oo.
Ay.
Pero nakakausap naman na daw yung may sinasabing may-ari sa barangay. Inaantay na lang daw yung parang, I don't know, rate of execution yata yan.
Mm.
Para dun sa demolition.
Ah, pero ang ano 'no, magandang bagay yung
Yes, oo.
tulong ng LGU 'no?
Mm. Yun nga eh, kanina may nagtanong, bakit yung taga Bacayao ay <laughs> 15,000 previously?
Oo.
Tapos sabi ni Mayor na nadagdagan nga daw yung budget kaya mas malaki ngayon. Kasi alam mo ba, ang emergency shelter program ay from 10,000 to 30,000 ang pwedeng ibigay sa mga nagkaroon ng nasira ang bahay dahil sa nasalanta or sa man-made or nature-made na mga natural na mga calamities.
Mm. Na oo, nasira, nasunugan, oo. Mm, natural. Calamities.
Oo. Ayun. So ngayon medyo mas malaki.
Mm.
Kaya mas nadagdagan.
Oo, makakapagsimula na sila dun ng ano, basta lang sana 'no, sa mga kaanak nila tatay, nila lolo, meron man lang ano, oo, magpatuloy, magtayo ng ano, o kaya sa mga anak na lang.
Apat sila, oo. Mm. Magpatuloy for the meantime, ganon. Mm.
O dun na tumira kung siya lang naman saka yung kasamang pamangkin?
Mm. Pamangkin daw eh.
O pamangkin, eh, di yung magulang nun nasaan?
Oo. Mga kapatid.
O di anak din niya, oo.
Anak ng kapatid yun, oo.
Ah, anak ng kapatid niya, pamangkin.
Pamangkin eh.
Oo.
Yun ang mga kasama. Eh, siguro pupunta, baka, meron daw siyang, hindi ko,
Tagtu-28,000 ba sila per family?
Per tao, apat yon.
Oo.
So, 112,000 lahat yung binigay kanina.
Oo, oo.
Mm.
Mm.
So, yun. Gagamitin daw na, yung isa, gagamitin pang dingding sa bahay na itinatayo doon sa bukid.
Mm.
Sa tatay naman, additional niyang expenses, pangkain.
Kasi kung sina-salvage naman nila yung ano, yung dati nilang bahay, lote na lang o pandugtong yung ano, yung galing sa LGU.
Mm. Mm. Kaya nga eh. Kaya nga nakipagkasundo sila ng self-demolition. Ang dinig ko nung una nga, safe demolition. <laughs> Nabobo lang ng konti. <laughs> Self-demolition pala.
Self-demolition.
Oo.
Oh, i-demolish mo yung sarili mong bahay.
Oo. Alam mo ba, safe.
Yun yung, sa Anonas, 'di ba?
<laughs> Oh, self dapat.
Nung tinigil yung demolisyon.
Ligtas na demolition.
Oo.
<laughs> Is poop na <laughs> kanina nag-i-interview kami.
Oo.
Kaya alam mo yung alungkot-lungkot nung ano namin, nung usapan namin, tapos biglang, self-demolition ba?
Tapos, eh
Akala ko safe demolition. <laughs> Parang biglang nagkaroon ng comedy. <laughs> Kanina, di, syempre, di ako, ang hina ko sa mga ganyan, di lumuluha <laughs> rin ako kanina. Di, syempre, nakakaawa. Tapos, yun nga, na hindi mo rin naman masisi na umiyak yung tao kasi nga wala pang, hindi naman yan, wala naman perang huhugutin niya kung saan-saan para makalipat.
Oo.
Kung saan lang din niya gusto kasi, di ba?
Mm. Mm.
Anyway, <laughs> ayun, nung pala, self-demolition pala.
Wala bang ano, wala bang bukid si Mayor Doc Lito?
Saan?
Baka pupuwede niyang,
<laughs> Ayun.
gawing, ano tawag dun? Ah, tenant o katulong dun sa bukid, eh, meron siyang,
60 years old na yon si tatay.
Ay, yung dalawang pamangkin, oh, malalaki ba?
Oh, pwede niyang kontakin. Hindi ko alam eh.
Oh, di kuning tauhan.
Hindi ko na masyadong, hindi na ako nag-delve doon sa,
Oo. O kaya naman, eh, si Doc Felix Lumang, oo.
<laughs> Baka naman may mga trabaho din sila, pero hindi lang ganun kalaki yung income.
Hmm. Hindi, si Mayor muna kasi kung meron namang lupang pinasasaka si Mayor Doc Lito, eh, di baka ha?
Or, pero kasi kung nanunuluyan sa, meron ba? Meron ba siyang lupang pinapasaka? Tatanungin pa natin.
Ay, ang alam ko meron naman, meron siyang namana.
Ay, meron ba? O di,
Namanang lupain. <laughs>
ayan.
O, di gano'n.
So,
O, yung iba, o sino po gustong kumupkop na sa pamilya, anong pamilya ba yan?
Maniquis.
Oo.
Eh, lahat sila, 7 silang magkakapatid, lahat ng mga doon sila nakatira sa Purok Mangga.
Maniquis, oo. Na pupuwedeng makatulong din sa bukid.
Na talagang ano pa nga eh, hindi nagkakwentuhan pa kami ni tatay na siya pala yung dating pangulo ng LMB sa Manacsac.
Oh, 'di ba?
Na dumaan.
Ay, isang ano yon, isang grupo.
Oo.
Isang sa purok nila.
Mm.
Marami silang leader dun, eh.
Oh, yon. So, isang grupo na according to him ay umano'y hinaras din daw ng CIDG at tinakot.
Oo. CIDG?
Daw. Oo. Yun naman yung nabanggit niya.
Hmm.
At tinakot na makukulong.
Eh, baka dahil sa demolition.
Hindi ano, ba kaya, hindi. Kasi yun ang rason eh. Wala daw, I don't know, wala daw permit.
Alin yung?
LMB.
<laughs> Baka iba pang usapin yun.
Baka daw makulong. <laughs> Oo.
Oo. Iba pang issue, eh, permit, eh.
Anyway, so,
Meron nga silang permit galing sa DSWD, yung accreditation from DSWD.
Kaya umalis siya doon sa grupo. Mm.
Oh, mga beneficiaries kasi yan ng LMB na SLP, oo.
Ay, yung SLP. Mm.
Kaya meron yun. O, tapos, eh, rehistrado pa yung LMB sa Securities and Exchange Commission.
Oo ah. Kasi, bang, SEC. Mm.
Oh. Siya, sige, okay.
Yan. So, ito ah, pero bago tayo magtapos, ito, ibigyan lang natin ng update yung ating mga tagapakinig din at taga-panood na nakuha ko yung listahan ng payout sa AICS for the year 2024 as of July 31. Nasa 6.07 million pesos na yung na-distribute sa ating mga kababayan na in crisis situation.
Wow.
Total yan ng 2,794. Medical burial lang yan. Hindi pa dyan kasama yung, oo, hindi kasama dyan yung mga ganito na shelter, ano, kasi iba yung pondong pinanggagalingan.
Medical burial, oo. Di kasama yung mga ganyan, shelter. Mm.
Pati yung mga special cases, like yung mga rape cases, yung mga
Mm.
Mga kabataan na below 18 na kailangan i-shelter.
O kaya dun sa ano, sa mga kababayan natin na talagang nasa in crisis situation, halimbawa ay walang pampagamot talaga, 'di ba?
Crisis. Walang pambili ng gamot.
O, walang pambili ng gamot. As in walang-wala. Puro lang ba sa medical 'yan?
Ano, medical and burial to.
Oh, oh, namatayan ano.
May minor burial, oo. Na hindi senior.
Ay wag niyo pong kakalimutan na pumunta dun sa DSWD at saka sa office ng municipal mayor.
DSWD. MSW.
Oo, para makapag request at maisama po kayo dito sa AICS. Lalo na yung ano, yung hindi pa nila alam ang gagawin nila.
Una base.
Pwede naman silang magtanong. Iba kasi diyan, pabalik yung pa ano na yung oo, yung every 3 months, parang gano'n.
Regular. Yung mga nandun lang naman na regular nakakakuha ay dialysis at cancer patients eh.
<coughs> Oo.
Oo. Na every 3 months.
Pero yung iba naman kung hindi pa, di try niyo po kasi may pinapupuntahan yung pondo, 'di ba? So, ayan.
Tsaka dagdag din yun sa panggastos nila, sa bawas ano din yun, isip.
Panggastos, mm. Buti nga ganyan kabukas ang Office of the Mayor sa mga ganyang pagtulong na talagang yung para sa tao napupunta sa tao, 'di ba? So, hindi pera para sa bulsa. <chuckles> Oo.
<laughs> Pocket money.
Oo, napupunta talaga sa tao, eh, oo. Pera para sa bulsa ng iisang tao.
Oo. Tapos ano, pagka may mga times din talaga kasi na katulad nito, sila Mang Fernando, after 2 months pa nila natanggap yung kanilang payout. Pero still natanggap nila. 'Di ba? Pero ibig sabihin,
Hmm. Sino si Fernando?
Fernando, si Tatay Fernando Maniquis, oo.
Ah, yun. Ah, nakatanggap na rin sila sa ganito? Hindi pa?
Hindi pa, yun nag-submit sila daw eh, I think June.
Ah, hindi pa sila kasali. Uy, mukhang haba ng listahan, ah.
Ngayon,
Mm, 2 months.
meron pang ano, inaano nga, ini-encourage din ng MSWDO tsaka ng Mayor's Office na yung sa apat lang kasi yung nag-submit pa ng documents. Pero yung mga iba pa na nakasamahan nila, pwedeng-pwede pang mag-submit na, oo, para makakuha din sila ng financial assistance.
Ah, yung iba pang mga kasamahan nilang na-demolish, oo.
Para meron din silang panimula, no?
Yes. Hmm.
Dagdag sa panimula nila ng tatayo nilang bagong bahay.
Sige, okey. Ang oras natin 1:41 na.
Oo, minsan lang naman yun tayo.
Oo, minsan lang naman tayong <laughs>
<laughs> Araw-araw! <laughs> Pinapagalitan tuloy tayo ng tech natin.
Oh, sige na.